Guys, nandito na naman kami. Gagawa na naman kami ng ano, kalokohan. <laughs> Titisting lang kami. Ayaw gumana yung mga ano eh. Gawa ni Boss Undo eh. Tingnan namin to guys kung gagana. Pag gumana to blue dapat?
Ah.
Gagana daw to pag blue.
Wala.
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 Dapat magbo-blow siya daw.
Ah. Hindi kita.
Ano yan? Pinahigpitan mo lang?
Hindi, hindi pa ko.
Ay, ini-impact?
Oh, baka maluwag.
Ano yun? Okay yun? Hindi.
Ha?
Okay yun?
Hindi, hindi yan okay. Nag-blue kanina na.
Hmm.
Good, oh. Kanina kaya.
Ano dyan, dyan? Asan natin dyan?
Nasa iyo ah. Anak ng tate. Akala mo dala ko?
Asan, asan yung magbo-blow nito?
Dito.
Ah, dyan?
Ah, pero yan, okay na yan kasi naka, ano,